Men?
Dito, dito.
Sabit? Ha?
Wala.
Sabit?
Wala.
Si Siroy pa ha? Biro, biro, biro. Tabang, tabang, Aaron, tabang, Aaron. Lag, grouper, grouper. Wait lang, wait lang.
Malalim.
Gi, gi. Lang mga idol ah.
Tingnan ko. Baka may huli. Oras din.
Salita, salita, salita. Kuha po mga idol. Dali ah. Roy, hawakan mo, Roy. Si Roy.
Oh!
Si Roy.
Suno ko naman.
Hawakan mo si Roy, dali. Hawakan mo.
Oh, suno. Oh.
Na, na, na. Oh, mana, mana, mana. Wow. Grabe mga idol. Ano na nahuli ni Idol si Roy. Kapatid ni Iron mga idol. So ayun mga idol, good morning po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel mga idol. Ayun mga idol, palaot po kami ngayon ni Idol Iron at kanyang kapatid na si Asiroy. Kaway kayo dyan, ng dalawa. Kaway kayong dalawa ron. Kaway kayong dalawa. Ikaw Roy, kaway Roy. Yan, si Asiroy mga idol, kapatid ni Aaron. Di ko sana siya pasamahin mga idol kasi umiyak kasi mga idol, kaya pasamahin ko na lang. Mga wil daw siya. Manglabyog lang kami mga idol. At bago kami alis mga idol ay pasalamat tayo sa ating Panginoon. Dahil siya pong nangunguna. Dahil binigyan tayo ng panibagong buhay. Maraming blessing na binigay po sa atin sa pang-araw-araw. Kaya always thank you kay God mga idol. At sa mga silent viewers ko po sa ibang bansa, sa OFW. Palagi po kayong mag-iingat mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. God bless po sa inyo. Alis na kami mga idol. I-update na lang po kami. Update na lang po tayo. Mga idol, dito na po kami sa kuweba. Yan mga idol, bumalikan po namin dito. Kasi ay, sabi nila mga idol ay marami daw mamsa dito sa gabi. Kaya dali-dali kami pumunta dito mga idol. Yan, mga na, Giron. Ayun mga idol, nagbangka lang kami mga idol kasi pag maglakad kami sobrang layo na po. Maabutan pa tayo ng ano. Yan, nagbangka na lang po kami mga idol para madali. Dami pa namang kanuping dito. Yari, yari. Dito ka Roy. Dito si Roy, dito. Sa baba ka Roy.
Dito. Doon ako.
Dito ka, dito ka. Diyan si Roy. Ron, kuha na sa toyo pas Ron para makarya siya. Kamburidaan. Ang balikan, ere na ibutang. Gi, kana, nga, kon, kana, nga.
Try mga will ni Idol Asiroy, mga idol. Pwede na ron, pwede na na. Yan. Huwag mo pa kanya, mabiak yan ha. Ge, kabit. Ge, Roy. Ari, Roy. Subaya ang ano, nylon. Butig taga. Aw, paon. Asiroy po yung pangalan niya, mga idol. Tapos yung totoong pangalan niya, Genesis. Yung palayaw, Asiroy. Yun, mag-arya na ang dalawang magkapatid. Pero ari ka ron, maigo niya si Asiroy ron. Diyan, diyan lang ka diha ka. Yan si Asiroy, mga idol, di pa nakaarya. Tinutulungan na ng kanyang kuya. Yun, diyan na sa malapit kasi maraming kanuping dyan. Ay sa ron, ay sa ibra ha. Ay sa ibra. Walang hilain. Wala pa no. So, mga idol, di pa kinain na yung dalawa. Di pa kinain kay ano. Lagay mo lang yung ano ni Ron. Yung ano, pulunan mo. Yan. Oh! Huli, mga idol. Wala pa si Roy. Ito, mga idol. Kinain? Sanita. Yung mga idol. <laughs> Huli. Ah, ito, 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 ito. Kanuping. Kanuping ron. <laughs> Yun! <laughs> Diyan lang kayo, ha, diyan lang kayo. May lagyanan kaming compress, mga idol. Ilagay mo na sa ano, para di mamatay. Na, buya sa buya. Mga idol, update lang tayo. So, yun, mga idol. May dala po kaming compress na lagyanan ng isda. Yan. Dalawang kanuping, gi, tangtang ron. Oh. Roy, pa si kuya patanggalin mo yan. Dito. Wait lang, Ron, ah. Pasok mo dito, Ron, ah. Dali, dali. Yun, pinasok na, mga idol. Yung kay Asiroy, dali. Dito ka, dito ka, harap ka dito. Yan.
Hindi tanggal? Tanggal ah. Dito, pasok, pasok, pasok. Di. Talian mo, talian mo. Talian mo. Talian ka na eh. Tinali na mga idol. Hindi pa ron. Ano na?
Ano pamain? Ano, meron pang pamain.
Oh, pwede pa yan. Yari ay ha. Iha, yari. Yari ay ha. Ay, siya na mag-ari, siya na. Sino yung kawil mo? Dura, dura, dura. Dura ron. Dura. Sa pikas na, sa pikas, ilipot. Na. Makuha si mong nylon. Ilipot dire ba? Ilipot dire. Na. Oh, ari, ari. Ikaw, Roy. Para marunong ka, Roy. Ayan, pwede na yan. Ulitin mo, Roy. Ulitin mo, Roy. Ulitin mo, dali. Ulitin mo. Doon mo ihagis, Roy, oh. Roy, doon mo ihagis. Ulitin, ulitin, ulitin. Di. Mga idol, mapamangkin ko po yan, mga idol. Yun. Marami talagang kanuping dito, mga idol, no? Yan, kuweba, mga idol, no? Daming pata. Di pa kinain yung dalawa. Isog ka diri ron, isog diri ron. Para makita si Roy. Roy, baba ka konti, Roy. Yan. Di kinain, Roy. Wala na. Yun. No. Idol. Eh. Tra. Eh, tra, idol. Grabe ra, Roy, ra, Roy. Uy, kinain din kay alak ang sabit. Usa isda. Dakdak ko ron. Kalintingon. Ah. <laughs> Woohoo. Sabit kay Idol Iron. Sayang.
Okay,
Dito, dito, dito.
Bigat din.
Sakto to sa pang-ulam. Laka. Idol, oh.
Idol.
Sabit. Sabit, mga idol. Dito na ilagay. Ayan.
Sabit ron? Daw? Ka, sabit talaga mga idol, oh.
Ilalim.
Lalim. Eh. Mga idol, wala pa. Tanggal ah. Mga idol, sinisid natin mga idol. Kaya na-stop yung video yan. Nakahuli na pala. Nahuli pala mga idol. Ulpot. Dito ron. Lagi sa aquarium yan. O dito sa ano. Sa kids. O sa compress.
Compress.
Compress natin. Oh, tanggalin mo.
1-0 idol.
Mahuli mo yan si Roy, no? Laki, no?
Lugi idol, lugi.
Hindi tayo lugi kasi may huli tayo. Sige, utang. Utang. Pasok na mga idol. Sige, tali. Talian mo. Oh, lampas na. Tali lang, kini. Kana ba sa may ano? Kana, guide. Tali niya yung compress namin mga idol. Yun. Okay, area ulit. Yun mga idol, oh. Area ulit, Roy. Si Roy. Dali kay buinas ka. Marami ka ng huli. Paon, yung pamain nandyan. Medyo mga idol, magaling yan mga wil mga idol. Oh. Wah. Oh. Wah. Pwede na ron, Roy. Roy, Roy. Doon may hagas, Roy, doon. Ulit, ulit. Nagubot. Nagubot. Gubot pa yung kawil ni Idol Iron. Oh, dyan lang, Roy.
Idol.
Pwede na yan. Nagubot pa yung inaayos pa ni Idol Iron yung ano niya.
Ayos na.
Ayos na.
Lapit na. Kinain mga ano idol. Papata idol. Kinabangan. Kamu ba? Kamu ba? Udah kita. Ala.
Okay na ron? Wala pa.
Wala.
Tanggal na. Uli, arit ulit.
Sabod. Sabod na.
Pabet. Gi, ari ron.
Area. Diyan, malapit lang mag-area yun. Diyan lang mga idol, oh. Tanggal na. O, ulit area, ulit, ulit.
Mga green fish pa.
Dahil mga green fish. Area ulit, Roy. Okay. <laughs> Nasahi na. Okay, ulit. Diyan lang, diyan lang.
Ayan, idol, mga idol.
Isog ka diri ron, isog diri ron. Di makita si Roy. Yan. Sabod. Sabit mga idol. Sabit si Ron. Kinain. Bira. Sabit. Meron.
Ah, may sabit rin.
Sabit rin. Lah. Tanggal na si Ray. Sabit pa rin. Tanggal, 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 tanggal na. Tanggal na, Roy. Lah, may isda sana oh. Kuha na ron, kuha na ron.
Yan, tanggal na.
Bira, bira, Roy. Oh, di ba kanuping? Dire, dire. Maron. Bigyan mo sa'yo kung nasabit na ba yan. O, natanggal ba yan? Kinain din. Dah, kanuping po daw. Dah. Dire, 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 dire. Tangtanga kay si Roy.
Kakaiba pagkatama mga idol.
Iba pagkatama.
Idol. Harap to, mga idol.
Boy, ano kan? Tanggal kay si Roy, kay tanggara. Dire, padol, dire. Na? Dire, dire. Mga idol, huli na naman. Lang, Roy. Wait lang, Ron. Dali. Di, dali. Okay, area naman si Roy. Biyan mo na si Kuya, gi, area. Yung nylon, wag mo apakan muna. Gi, area. Turun, area po turun.
Ano, hirap tanggalin.
Hirap tanggalin? Di ako magtanggal. Tanggal na yan. Oo, masugatan. Yo, tanggal na. Tara, tara.
Kinain.
Wala nga. Tangtang ron.
Ikaw ba, ikaw ba, ikaw ba? Ah, kita lang. Yung kanuping, idol. Na.
Daming isda maliliit, mga idol, oh.
Pata.
Okay, pasok.
Ang pata, idol.
Pasok na, mga idol. Roy, ari, Roy, ari, Roy. Palitan mo pamain yan. Ah, pwede, pwede pa na. Ito na, ari ulit. Ibalik ko muna dito, mga idol. Yung ano, para hindi malaglag. Di, ari, Roy. Ari, gili ka ron. Sugad daw, sugad daw ron. Roy. Sugad daw.
Doon sa area.
Yan. Wala pa. Aray. So, dere, Roy. Baba ka konti, Roy. Doon ka, Roy. Wala pa. Men?
Dito, dito.
Sabit? Ha?
Wala.
Sabit?
Wala.
Si Roy pa, bra. Bira, bira, bira. Tabang, tabang ron, tabang ron. Ah, grouper, grouper. Wait lang, wait lang. Dili. Baba, ambak, ambak si Roy, ambak, ambak, ambak. Uy. Grouper, mga idol. La. La. Ipakon siya. Gunita, Roy. Gunita, Roy. Ila ka. Ah, yun na, mga idol.
Laki.
Yes. Sapunga, sapunga.
Oh. Ay, buhian mo lang.
Gigi mo na, mo na, mo na, mo na. Tuloy, tuloy. Ano ba? Ito na, ito, ito, butang sa kon. Ah.
Laki, laki.
Ah. Nalubog pa yung camera natin. Ato ka. Ato ka ba? Lagay sa ano? Compress. Luya na, mga idol, oh.
Ay, idol, compress yung doon na sa malalim.
Gi, gi. Lang, mga idol ah.
Tingnan ko. Baka may huli. Oras din.
Salita, salita, salita. Kuha po, mga idol. Dali ah. Roy, hawakan mo, Roy. Si Roy.
Oh!
Si Roy.
Suno na naman.
Hawakan mo si Roy, dali. Hawakan mo.
Oh, suno. Oh.
Yan, yan, yan. Wow. Grabe, mga idol. Yun, Giron. Dali. Grabe, ang laki yan, oh. Oh. Laki yan, oh.
Grabe.
Giroy.
Ano natin to?
Paano na to? Stop ko muna yung video, mga idol. Ayan, mga idol. Ay, ito na. Tanggalin ko muna. Oh, pasok, pasok. Pasok, pasok.
Oh!
Yun, kay si Roy, kay si Roy.
Uy.
Kay si Roy, kay malaki yan. Grouper yan. Yun.
Ano mo ba?
Tanggalin mo.
Tanggal na, idol. Tanggal na.
Dali ah.
Grabe, mga grouper.
Laki yan, mga idol. Laki yan ron. Dito, dito. Ito, ganun mo. Dali, makatakas yan. Tali, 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 tali.
Tali, tali, tali. Natin. Sobrang laki.
Sobrang laki, no? Ang laki, no? Grabe, ang galing mo, mga Will, no? Grabe ka, wala kang tet.
Ako pa, ako pa.
<laughs> Minsan ka pa makahuli ng grouper.
Minsan lang.
Gigi, iligpit yung ano mo, yung kawil mo. Ayusin mo yung kawil. Kay mangawil pa tayo. Dali.
Yung ano? Oh.
Tarong ang pasog. Gi, ana lang, pasag lang. Grabe si Idol Asiroy. Galing mo, Idol Asiroy.
Akin pa.
Ta, ako pa daw. Ariya ron, doon kayo mag-ariya ron, doon, doon. Yan. Ariya si Roy. Kapit ng pamain. Tarong, tarong, itcha. Ikaw, itcha, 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 itcha ron. Yun. O, isog diri. Isog diri.
Ito ka, idol.
Grabe, mga idol, oh.
Ito na lang.
Wala pa? Kinain agad. Duh. Lapit ka dito, Sir Roy, dali. Oh, kinain din sa kanya. Oh, dali, dali, dali. Pa, abante, dali, dali. Yung mga idol, unahin natin si Roy. Yun, kanuping. Sa Ron.
Kanuping rin.
Pa, kanuping rin.
Unti kalaki.
Ah! Duha ka na kanuping, dali, dali.
Kalaki. Malaki.
Dali, Roy, dali, Roy. Eh, ilaglag mo niyo sa dagat, ilaglag mo niyo sa dagat. Mga idol, wala na. Yung compress namin na, laglag na. Nandun na sa ilalim. Kaya kunin ko. Kunin, kunin mo. Yun na yun, kunin na yun, oh. Kailangan na magkuha. Dito kasi, Roy ba? Dito ka lang. Yung kinuha ni Idol Iron. Dali. Ito. Dali ah.
Pa, idol.
Di, tanggal, tanggal ron, tanggal ron. Ron, tangtang, dali.
Tanggal. Tanggalin muna natin.
Yung bangka namin, mga idol, safety lang. Oh.
Ano, lalim yung. Awin mga idol. Ah.
Dito, Roy, dito, Roy.
Tanggal na yan. Oh, tanggal na yan.
Dali, dali. Dali ah, dali ah. Oh, pasok, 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 pasok. Oh, kay Asi Roy, kay Asi Roy. Idol. Tangkang na ron. Ala. Ano, nasa ilalim. Kunin mo ron. Ay, napaglangoy ba? Kunin mo.
Natanggal.
Kunin mo yung ano, kids. Ay, yung kids, yung compress. Buhay-buhay lang muna natin to. Dali ah, kaya hindi pa namatay.
Ang lalim kasi. Lalim, lalim yung ano.
Na, draw na. Ito lutaw, nilutaw na. Ang pisi.
Mga
Diri. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Diri, bira, bira. Mahawakan mo to.
Idol, patay na, idol.
Isang area na lang tayo ron. Magmukbang kami, mga idol. Yan, kanin, kunin mo.
Ayun, idol.
Yung kapatid niya.
Laot.
Pasok.
Vlog.
Ikon. Tali, tali, tali. Okay. Ari ulit, okay, ari. Roy, ari ulit ito, Roy. Sorry.
Makatakas yan.
Hindi na yan makatakas. Oh, mugot man. Okay.
Tara, idol.
Ari, Ron, di ron.
Tara, tara, tara. Grabe. Swerte talaga sa idol Sir Roy.
Lea. Roy, ari, Roy.
Isang area na lang. Isang area na lang. Bago magmukbang. Oh, walang kumain.
Meron pa. Kasi Roy na. Katatag na ron.
Sayang ako.
Gi. Ria. Oh. Ay, nga na ah. Ria. Nyo. Pinari ba? Mga idol, ayan na. Wala pa.
Sangit.
Ha, mag-uwi na tayo? Walang kumain? Uy, pahabol, pahabol, pahabol. Ala, nagsabit. Kay si Roy, kay si Roy. Sabit yan sa'yo? Walang huli?
Baka mayroon yan.
Meron, meron yan, meron. Sabi talaga mga idol. Mag-uwi na tayo eh. Gutom na mga idol, mag-uwi na lang kami. Wala na yung kumain, ligpitin na namin yan mga idol, kaya update na po tayo. Pag doon na po kami sa bangka. Update na tayo mga idol. Idol, dito na po kami sa bangka. Yan si Aaron. Yan si Idol Aaron mga idol. Ang kapatid niya. At ito yung huli namin mga idol. Yan. Isang malaking tiger, grouper at isang lapo. At mga kanuping. At isang ulpot. Mga idol. Yan. Paano nakahuli na rin tayo. Mga idol, update na lang po tayo. Palis na kami. Mga idol, dito na po tayo sa bahay at nakapag-ihaw na po tayo ng tilintingon na nahuli ni Idol si Roy, kapatid ni Iron mga idol. Yan, at yan, magmumukbang po tayo. At naka-ready na po yung ating sausawan at ang kanin. Ang kulang na lang ay sinugba, inihaw mga idol. Punta natin.
Masarap na masarap.
Pati mo ng yon. Catch and cook mga idol. Sarap niyan mga idol.
Try mamaya.
At
Try lang tayo mukbang.
Kanuping tapos yung ano ay nahul na ano na natin. Ito, kunin mo yung posporo. Kunin mo yan, tapon mo yan. Lagay mo doon kanin. Mga idol. Igitna mo yung ano. Ay, yan
Muna tayo.
Yan mga idol. Ayos kain. Wait lang, wait lang. Kanin. Na.
Aba. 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 Sarap.
Bunbun mo ron. May bunbun mo ron.